Sweet. Hi guys, for today's video nga pala ay pupunta tayo sa Dipolog, ano, sobrang init. So nandito tayo nagtambay sa highway, highway ngayon <laughs> para ano, uh, nakicharge kasi ako dyan eh. So dahil wala tayong kuryente sa Mauswagon, so dyan muna tayo. Oh, grabe naman ang mukha niyan. Bakit ganyan? Napaka-haggard, hindi pa kasi ako naligo niyan, no. Tapos yung buhok ko napaka-dry. So ayan, so sabi ko sa inyo ay ayan, pupunta tayo nga sa Dipolog para bumili ng materyales para sa ating kuryente, no. So hanggang ngayon nandito pa rin ako, nakatambay pa rin ako sa highway din magcha-charge na naman ako para sa bukas natin na vlog. O diba? Ang taray. Tingnan ko yung mukha ko, aba may pimples ako. Saan kaya ako na-inlove nito? <laughs> Mm, so ayan. Wow. Sige lang. Mm, nag-explain pa ako dyan, pero mm, gusto ko mag-voice over eh. Uy, ano yan? Wow, lechon? <laughs> May kainan pala dito sa highway, no? So, libre na naman tayo ng kain. Alright. Ah, syempre, hiniram ko no si baby boy, di ba? Para may driver naman tayo pupuntang Dipolog kasi hindi natin kakayanin mag-isa lang mag-vlog dyan dahil bibili pa tayo sa hardware, ano? So, ayan, ayan, traffic. Ah, kamainip, Loy. <laughs> Ayan, nag-aantay kami. Oo, saan ka pupunta? Nako. Ah, dito tayo, sabi niya. Ma-traffic dyan. Diretso-diretso tayo. Dito na tayo sa kabilang kanto, liliko. Hanapin natin yung Jelaiko uh, hardware. So, yan, no. <clears throat> So, ah, grabe traffic, ah. Ba't ganyan? So, ayan, no. So, liliko lang muna kami dito sa kabilang kanto. Ayan, nakarating na kami sa hardware. And, aba, chismoso pala, re. May kausap na parang engineer siguro yan. So, ayan, nagtatanong siya, anong gagawin niyo sa, ano, sa switch? Nakita ko pala yung babae, no, napipiluka siya. <laughs> Ayan, kausap niya si Sarah. Ah, anong gagawin mo dyan sa ano? Hindi, tutulungan ko lang tong ano, tong babaeng to. <laughs> Kasi wala siyang katulong. <laughs> So, ayan ang mga kainday, no, tinatingnan ko muna yung mukha ko. Sabi ko, aba, parang ano, parang ang ganda ng ano ko ngayon, aura ko ngayon. Uy, taray, ginanon yung buhok. <laughs> Pinansa mo yan, girl. Hmm, para naman hindi, hindi naman mukhang kulubot yung mukha mo, girl. Nako. Talaga naman, no, maingay dito sa highway, ah. May video okay, ano ba yan? So, ayan, no, ah, magbabayad na tayo. Tinanong tayo kung ano ba yung mga kailangan, ano ba yung ililista na lang natin, sabi nung ate. Ano yan? Ano na?
Ano butang dito sa imong kuan?
Dili unsa na siya name?
Busnik ni
Gooseneck, tapos yan.
Junction box.
Switch.
Breaker. Breaker.
So, sabi ni ate, ma'am, ito na po lahat yung ano, yung bayarin. Punta na lang po kayo sa cashier para bayaran niyo po ito lahat. Sililista ko lang, ayan. So, sabi ko, tinignan ko yung cameraman ko, sabi ko, kamera ka muna dyan. <laughs> Sabi ko, aba. So, ayan, tingnan nyo naman yung itsura ko dyan, oh. Hindi naman pakali. Ay, ang tagal mo ate, bakit ganyan? Bilisan mo naman, te, ang daming nakapila. So, ayan, no. Oh, andyan naman ako sa gilid. Tinignan ko naman yung cameraman ko. Smile, smile ako. Sabi ko, ay, mahirap pala maging cameraman. So, ting pagtingin ko sa bag ko, okay. Okay. <laughs> Short. Abuti na hindi ako magastos. So, sakto lang. Ay, tipid-tipid. Sa umagahan hanggang tanghalian, tanghali nakakain. So, ayan, no. So, yan, tingnan-tingnan ko. Sabi ko, oh, okay. Kaya pa. Para magkaroon tayo ng kuryente, o diba? Wala nang pera, wala nang pera. <laughs> Ay, naku, buhay nga naman, no. Sige lang, ganun talaga ang buhay. Hindi naman araw-araw nakangiti. So, ayan, inantay ko pa rin si ate. Sabi ko, ate, ang tagal. Medyo sinipon ako ngayon, ah. Nabulan ako kanina, eh. Dito pa rin ako sa gidli. Voice over. Dahil kakatapos lang din natin mag-charge. Pahinto tayo kanina. Hindi pa tayo naka-upload. Anong oras na. So, bukas na to. Sabi ko, okay. Ang dami na nakapila yun. Nag-insert na ng isang babae. Uh, ate, mamaya ka na, kalmahan mo lang. Kinuha ko, kinuha ko pa yung ano ko dyan ate, yung ano ko, resibo para magbayad po sa counter. Eh, sabi ko, magkano pala? Tapos sabi ko, ay, taray, ang mahal pala ng mga ano bilihin. Alright. Hmm. Inayos pa ni ate yung mga ano, materyales. Hmm, sige, sige. Magantay lang muna kayo. Malapit na ako matapos. <laughs> Si ate may pinuntahan, kinuha niya yung ano, yung wire. Sabi ko, sakto naman to lahat. Wala na bang ato to? Wala makulang. <laughs> Diba? Ah. So, inantay ko lang si ate.
So, ayan, nagbabayad na tayo sa counter, no? Sabi ko, ayan po lahat yung babayaran ko, ma'am. Sabi ko, ma'am, wala po bang discount, ma'am? Kasi wala na kaming panggasolina, ma'am. Sabi ko, pa-discount naman dyan, ma'am, para ano naman, may panggasolina naman, ma'am. Tingnan ko na naman yung videographer ko. Sabi ko, kalma, kalmahan mo lang kasi bawal yan mag-vlog-vlog dyan. Baka sitahin tayo. Oh, so sabi ni ate, nandito na po lahat yung materialis mo, ma'am. Kunin mo na lang yung wire doon sa kabilang sa kabilang counter. Oh, ayan, di ba? So sabi naman yung isa, ma'am, sa inyo, ano pong ano nyo? Sabi ko, ay wait lang ate.
Wala ko ba ka na yun? Ngayon discount. May discount.
May discount, ma'am?
Pura.
Pila kilo atong welding rod, ma'am? Itong gagmay. Ay, at trenta y singko na po, guard. Ang kilo? One kilo na lang, ma'am.
So, ayan, uh, inayos lang namin yung mga binili namin. So, papunta na tayo ng Sicayab niya, no, mga kainday, para po ay ihatid na po itong mga materialis natin. Ayan. So, ayan, nagbibiyahe na tayo, papunta na tayo sa Sicayab. So, medyo malayo-layo, mga ganyan. Sabi ko, ah, pasandal muna ng cellphone ko kasi nakakangalay, wala akong tripod. So, ayan, oh. Uh, dandahan tayo, kalmahan lang natin yung drive natin, dapat safety pa rin, diba? Alright, let's go guys. <laughs> Buti na lang naka-helmet.
Pabayad ka mo. Bayad na ni kuha ka.
Ah, gimme! Uy, ang daming manok. Uy. Ah, gimme. Ang manok ha. Uy. Uy. So, ayan na yung lahat no, yung mga kailangan sa ating uh, installment sa ano, uh, kuryente. So, sabi so sabi ko, ah, pahiga muna saglit at ako'y napagod sa ano, biyahe, malayo-layo kaunti. Tapos ang itim-itim ka no, dahil sobrang init. Mm, dahil pa dun sa ano, sabi ko, ala ka, may multo.
Sabi ko sa kanya, wala akong ano ngayon, wala na, wala na akong natira sa ano ko, sa, sa budget. Na, oh, sabi ko, nako, sabi ko, videoan mo lang ako para ano, gusto ko lang ano, makita yung itsura ko sa vlog. <laughs> mm. Sabi ko, oh, diba tara, oy, opa, opa. <laughs> Ah, love you mga viewers ko. Maraming maraming salamat pa rin sa suporta ninyo at pagmamahal. Dahil andyan pa rin kayo palagi sa akin at hindi kayo nawala. So, ayan, diba? Oh, taray, shoutout sa aking mga inay dyan sa U K. Maraming maraming salamat sa inyong pagmamahal at suporta. Sabi ko, parang ano, parang nalupay-pay ako. Ang hirap talaga pag gutom ka, diba? Oh, siya. Tulog muna ako at uwi na din kami dahil hiniram ko. Sabi ko, upo muna ako. Parang napakainit kasi dun sa ano, sa atin sa ano, sa Mauswagon. Sabi ko, walang kuryente, walang tubig, walang, walang, sabi ko, uy, ba't ginanyan mo yung ano, yung ano, video, ayusin mo. Yung videographer ko makulit eh, no? Baby boy, my God, ba't naman ginanyan? Hindi naman ganyan. Sabi niya, maganda kasi yung ganun, para may, ano, may, sabi ko, teka, teka, parang may iniisip akong ano. Sabi ko, Lord, kailan kaya ako magkakaroon ng stable na bahay? Sana yung dream house ko ay ma-okay na para, para naman tuloy-tuloy ang buhay, Lord. Sabi ko talaga. Sabi naman ng videographer ko, sabi niya, aba, anong nangyari sa'yo? Ba't parang natulala ka naman? Sabi ko, hindi, okay lang ako. Ano lang, parte lang yan ng buhay. Gutom na gutom na pala ako dyan, no. Kaya, ano, <laughs> hindi kasi ako natanghalian eh. So, ayan, no, di ba, sabi ko lang, gutom na gutom ako. Tapos yung, ano,